Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay na naman po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated po sa mga bagong videos na aking na-upload araw-araw.
Yung mga babae nagsasabi sa mga bakla na, "Uy, sayang ka, ang pogi mo ah, ba't naging bakla ka? Jowain na lang kita." Yung ganon, di ba? Pag naging lalaki naman, lolokohin nyo.
Di namin alam kung saan kami lulugar eh. Charis! <laughs> Ara.
Ano ba talaga? <laughs> What? Yata. <laughs> Bagay. <laughs> Libre naman gumawa ng sariling kaligayahan.
Ginagawa mo.
Ay, nako. <laughs> Naubo na lang sa kakatawa eh. Yung pinapasok ka pa rin ng boss mo kahit day off mo.
Wait a minute.
Ba't pa kasi pinapasok eh? Day off niya daw. Huh. Malala eh, no? Ang dami nasasayang eh. Ala, tumakbo na yung isa.
Ginagawa mo.
Tiyak masasaktan kapag katabi mo yan. Huh.
Oh no!
Sira na lahat.
Oh no! Wait a minute!
<laughs> Akala niya panalo na siya eh. <laughs> Bigla nawala yung ngiti na ate.
Ginagawa mo.
Ang hirap naman pumasok dyan.
Wait a minute!
May ibang paraan naman pala. Napaka-smart mo naman, idol. Yung sinukat niya. <laughs>
Wait a minute!
Para sigurado. <laughs> Ah, okay.
Oh no!
Ginagawa mo.
Kinulang pa rin. <laughs> Grabe naman. <laughs> Ano yan, mangga? Ang sarap niyan. Lalo na pag wala pang gunot. Hindi man lang binalat, ano na. Ay nako. Gusto rin daw ng manok yung mangga. Yung kakasipra mo lang yung kanta. Tapos ni-request agad. Ah.
Ginagawa mo.
<laughs> Di na ata si Child of Mine ah. So Child of Mine. <laughs> Ah.
Wait a minute.
Wala na. Wala nang kandimao. Baka hindi talaga gitarista yan. Baka drummer yan. Hmm. Grabe. Isang subo lang. Huh. <laughs> Meron pa. Bah, matindi ah. Ang kinakabahan na si Idol ah. Huh. Meron pa.
Oh no!
<laughs> Mas matindi naman to. Grabe naman. Hindi na nakaimik si Idol eh. <laughs> Anong trip naman to? Oh, galing naman. <laughs> Nakapagsuot siya ng short na hindi gumamit ng kamay.
Bro, tangi bro. Mangan, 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 mangan. Nah, pangan, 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 sip.
<laughs> Mangan daw. Ano Ilocano?
Nah, turun nih.
Inaantok pa siya pero kailangan niyang kumain. Yung shockwave tumama sa kanya.
Oh no!
Yan yung camera beauty. <laughs> Na-transform kanya. Ah, kakaraoke si ate.
Oh no!
Naingayan yung aso. Tama na daw ate. Dapat daw kasi Jope ang kinanta mo eh. <laughs>
Ano yon?
Sardinas.
Anong sardinas?
Yung kulay pula, yung pareho kahapon, binili ko.
Ano ba yun?
Binili niya daw kahapon.
Ano ba yung binili mo?
Yung ano, yung kahapon, yung open.
Nakalimutan agad.
Ano? Oh, mega?
Hindi rin eh, yung pareho kahapon ba?
Ano ba yun?
Hindi mo yun naalala? Yung malaki?
Malaki.
Malaki yun eh, yung kalimutan ko rin eh.
Malaki.
Ano ba yun? Hindi ko man alam kung ano binili mo kahapon.
Ano ba yun? Sagit lang, te. Basta malaki yun eh. Wait lang.
Hindi niya matandaan.
Saan
Ginagawa mo.
Wait a minute.
Ito te, oh. Si Mohote te.
No?
Oh.
Ah, kuha mo na, salmon.
Ayun, salmon, salmon.
Yatay ka.
Salmon te.
Sige.
Ay, nako. Siyempre yun yung ulam niya kahapon eh. Ay, nako. Ginawa ba namang K9 si ate?
Oh no!
<laughs> May mga kasama pala sila. <laughs> Okay lang yan mga ate. Valentine's naman ngayon eh. <laughs>
Oh, anong ulam mo?
Diet kasi ako, so I have fresh lumpia, salad, and bread.
Wow.
Okay.
Sarap yan.
Ako din, fresh lumpia, pineapple juice, salad, bread, and nature spring, baka naman.
Baka naman.
Oh.
Ising.
Anong ulam mo?
Salad, pan, o pan sa lechon.
Uy!
Ha?
Okay.
Ang nakaplato.
Bugo!
Akala ko may problema sa pagkain. Yung plato palang ginamit.
Di mo na Bugo kay kabangit.
Ah, dapat may ipapatong pa na plato dyan.
Halak.
Pero sa kanya, ginamit niya.
Mayor! Mayor, tanawa na gud siya, Mayor. Awa, di ba butangan mo nagplato kaning red?
Ah.
Sorry, sorry. Sorry.
Wawa naman. Ah, sadyang gutom na siya. <laughs> Hindi niya na naisip yun. Okay lang yan, mukhang busog ka na rin eh. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong pagparito at sana po ay nag-enjoy kayo. At bigyan muna natin ng bilisang shoutout ang mga idol nating sina Idol 1J from Jojo Liu Ligaw from Petrogas Katmon. Shoutout din sa iyo Idol G-Boy Jakar from Iloilo City. Shoutout din sa iyo Idol RJ Luwania. At shoutout din sa iyo Ma'am Abigail Ampuan from Calbayog, Samar. At uling shoutout para sa iyo Idol Taya Growel. Maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag niyo rin po sana kalimutang i-like at i-share ang ating bagong video. Maraming salamat po. At happy Valentine's po sa inyong lahat mga idol. Kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.